Hello guys, my video for today is maggugulay tayo ngayon ng tawagin nila ay pansit-pansitan. Titikman natin kung masarap ito, guys. Yan po guys, ito po ay pansit-pansitan po ito. Magluluto tayo. Ang lulutuin natin, sasahugan natin ng sardinas po yan. Ito lang po ang ating isasahog sa pansit-pansitan, guys. Ilagay na po natin ang pansit-pansitan, mga guys. Nakatikim na po tayo ng ganito. Ayan. Tapos ang kanin natin, guys, ay mais. Yan po, mais po yan na kanin. Tapos yan po ang ating uulamin, mga guys.